Nagbabadya ring tumaas ngayong Pasko ang kapaskuhan ng presyo ng ilang delata at hamon. Humihirit na rin kasi ngayon ang taas presyo ang ilang canned meat manufacturers sa bansa. Nasa thirty centavos hanggang two pesos and fifty centavos ang hiling ng grupong Philippine Association of Meat Processors Incorporated o P A M P na taas presyo sa ilang delata tulad ng corned beef, meatloaf at beef loaf. Habang nasa four pesos hanggang six pesos naman ang posibleng itaas sa presyo ng hamon. Ayon po kay P A M P Vice President Jerome Ong, batay sa kanilang kwenta, eh mas malaki pa sana ang hirit nilang taas presyo, ngunit sinikap nilang gawin na lamang isa hanggang apat na porsyentong pagtaas upang maging abot kaya pa rin sa mga mamimili. Sa ngayon po, hindi pa inapro-, hindi pa inaprubahan o inaaprubahan ng Department of Trade and Industry ang nasabing hirit at inaasahang maglalabas din ang kagawaran ng price guide sa mga susunod na linggo hinggil dito.